Ayan guys, dito na tayo. Punta na tayo. Manguha na tayo ng bato. Ayan, pababa na yung tubig ba? Yung tubig po. O, tignan nyo tong puno na to. Ayan. Lalagay talaga nila yan. Mababa na po ang, pababa na po ang alon. Kaya, ayan, marami pong tao doon kanina sa taas. At nagkukuha na sila ng picture dito. Ayan guys. Ito po. Ito ay mga halaman na bubuhay sa buhangin. At may mga ano pa dito, container. Ayan. Mabigat. Ala, ang daming mga basura ngayon. Pero may lalagyan tayo ng, ayan, lumipad si kumparing uwak. Dito natin lalagay yung ating, ay may butas na siya. Ay wala. Dito natin lagay. Makukuha natin mga shells. Ayan. Madami. May, meron pang mikang. Sana may makuha tayo ngayong ano ng uh, nature. Dahil nag-uulan, nagkikidlat. Sana ay may makuha tayong uh, galing sa taas. Ito ay hugis pangil. Hugis pangil siya. Pero puting-puti ang kanyang uh, stone. Ito ay isang milky quartz. Milky quartz po ito. Ayan, nakikita nyo may mukha siya. At ito yung katabi niya.
Milky Quartz din siya. Ang alon ay mataas pa at naglalabasan ang mga milky quartz. Malakas ang alon. Ayan ang eroplano. Maglalanding siya doon sa airport. Napakaraming milky quartz. Ito ay isang milky quartz. Ayan. Napakarami ngayong mga milky quartz. Mainit. Madalang ako dito kumuha. Madala. Ayan, may nakita tayong, ewan ko kung ito ay bote. Ito ay isang bote. Bote siya. Doon tayo sa kabila dahil madalas tayo sa kabila. Lagay natin sa ating supot. Yung mga nakuha natin, maraming chalcedony. Ayan, mga chalcedony po. Napakarami na, oh. Ito, isa siyang plastic. Matigas siya pero hindi natin alam kung ano to, plastic pa siya or ano. At may nakita tayong isang mika. Siguro yan ay kinuha ng uh, uwak. Ito, napakaganda. Hindi natin, chalcedony po ito. Siya ay kumikinang. Yan. At ang dami pong mga nag, ano, nagpalit na ng mga squid. Yung ano ng squid. Ito, makikita nyo, ang lalaki. Ang lalaki po ngayon. At malak-, malakas ang alon ng dagat. Ayan. Kita nyo?
Hmm, ito. Ganda guys, oh, liit. Ito guys. Ang lakas ng agos po ngayon. Ayan. Ah, nabasa tayo. Ito ang ganda. <clears throat> Patayuin natin. Itapon natin to. Ayan. Hindi siya tumayo. Yung kawayan. Kulay green. Yan, ang dami pong magaganda pero ang lakas po ng alon. Yeah. Malakas ang alon. Ang ganda, square. Square siya. Quartz. Milky quartz. Puting-puti. Ayan, napakarami pong puti ngayon. Nagbubuo sil-, nabubuo na naman sila. Kung tayo po ay magbubungkal, marami po tayong makikita yan. Ayan o, naglalabasan sila. Ito green. Serpentine. Ito ay mga natural. Nabubuo sila. Ayan.
Oho! Ang dami, mga serpentine po. Ayan. Ito, quartz. Tignan nyo, ang ganda. Malakas ang alon. Ito ay parang itlog. Parang po siyang egg. Ayan. Super aking asawa. Marami wishing stone. Ito po ay isang puting-puting milky quartz. Puti po din siya. Ay, at ito ay isang kahoy. Kahoy na bato. Petrified na. Ay, hindi pa. Kaya ibalik natin siya. Ito ay kulay green. Kung ating pagtitignan, doon, tignan nyo, ang ganda. <clears throat> Ang ganda niya. Ate, may nakuha na akong ganito pero kukunin ko pa rin siya.
At ito rin ay chalcedony. Ito ay kumikinang. Ito ay may puti. Isang uri ng chalcedony pero may kal, uh, calcite siya. Ito ay isang glass.